Hello mga kabebe! Kami yung mga magkakaibigang walang bebe.
We.
Eh, bebe.
<laughs> Huwag ka nga.
Ano ba, be? Magulo. So, yan yung content namin ngayon is Guess Who? May tatanungin kami, may sasabihin kami question kung sino yung tao na yun.
Yes.
Halimbawa, sino yung pinakamakulit, tapos sasabihin namin kung sino sa amin, then explain why. So, yan, simulan na natin sa ating first question. Bes, tanong ka na.
Go.
Sa first question, sabi dito, sino sa inyo ang magkakaibigan ng pinakamaluret?
Ano sabi? Ano ba yung maluret?
Malurit.
Yung makulit,
Makulit. Ganun.
Ah.
ganon, ganon. Kakasabi mo lang ba?
<laughs> Hindi
So, sino?
Ate ka ba?
ko naman kasi alam yung word mo eh.
<laughs>
So, dahil wala na tayong paper, tuturo na lang natin kung
So, yun.
Sino? Ay, hindi.
sino.
Pakilala muna tayo. So, hello, good afternoon.
Ano ba yan?
My name is Maria Riquier.
Nakalimutan ko yun.
Ako si Ate Riquier and she is...
Si Trisha Ganda. Charot. <laughs> Trisha.
I'm Patricia May.
I'm Arlene.
Ang ganado, best.
Yes, pak,
Pak na ba?
So, yan.
pak.
Tanongin ulit. Ang first question is, sino?
Sino sa inyong magkakaibigan ang pinakamalurit?
Sino ba?
Malurit.
Sino ba malurit sa atin?
Si Riquier.
Oo, yan.
Uy, hindi.
Oh, si
Hindi,
Tahimik ako.
Riquier.
malurit yan.
Kasi, ano, pagtatanungin mo yan, ay sa PE, sa pag-PE namin, lagi yung nangungulit ng ganon, ganon.
Uy!
Oh, tapos pagka, ganon, ganon.
Paano gawin mo nga? Gawin mo nga.
<laughs> Tapos pag
Yes, galing naman. <laughs>
Wow, kaping-kapi.
PE na, tapos pagka, ano namin, kami-kami lang, napakakulit yan kasi parang isip bata, ganon.
Oh, next.
Ito, sino, eh, kay opinion yun, sino ba gusto niyo?
Hindi, yun nga.
Totoo ba yun?
Siya nga yun eh. Oo, totoo yun.
Ah, sige. Tanongin niyo pangalawa.
Oh, sino?
Next, ikaw na.
Naiya naman ako. Ako ba?
Hmm.
Sino sa mga kaibigan nyo yung bigla na lang aalis pag nagkayayaan ng gala?
<laughs> Ay, nako!
Bakit parang hindi ko alam?
Parang hindi ako yun. Ako, parang wala.
Hindi.
Bigla na lang aalis.
Ay, kilala mo yun, ate.
Sino ba?
Hindi ko
Ay, oo, alam ko yun.
<laughs> Ay, kilala
kilala.
Sabi ba naman niya, sama ako, wait niyo ako ha.
mo to.
Tapos may tumawag lang.
Ah, bigla na.
Oh,
Ah, oo!
<laughs>
Kilala ko yun!
may
Bigla.
Kilala ko yun, guys.
tumawag lang sa kanya. Ay, hindi pala po ako
Siya yun!
Bigla.
sasama kasi may date kami.
Oh.
Inuuna niya yung jowa niya kaysa sa mga kaibigan niya.
Yung nasunahin niya pa yung jowa niya kasi sa tropa niya.
And, ay
Sabi,
Ay, grabe.
nako.
yung ano na, nasa,
Oh, hindi ko kasi alam yun.
One call away lang ng jowa.
yung nasa oras na na, oo na daw, tapos pagkatapos nung tumawag ng ganyan, tapos, ano,
Last minute na lang, tsaka sasabihin, no?
Iniisip ko kung sino yun. Ako pala yun.
Yun. So, alam niyo na.
so ayan, alam niyo na.
Hindi, nagpa-check up din kasi ako nun, be.
Oh.
We, oh.
Pero nagpa-check up sila, pero parang nakita ko sa My Day, may kainan ng gagano.
Nagpa-check up sa Sky Ranch ba? Ano ba yun?
So,
Hindi, nagpa-check up muna kami.
Nagpa-check up sa Sky Ranch?
<laughs>
Diyan lang sa tabi.
<laughs>
check up sa Pampanga.
Oo, nagpa-check up nga.
<laughs> Tamang check up lang.
Oh, next, next.
Yan. Sino sa tropa nyo ang pinaka-grade conscious?
No,
Sino ba yan?
Oh.
Dun, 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 dun.
sino ba?
Sino nga ba? Sino ba?
Ako para sa akin si Patricia.
Ay!
Oh!
Oh!
You know why?
Bakit?
Oh, bakit?
Bakit?
Ganito, be. Kunyari, halimbawa, kahapon. Kasi, kahapon, basta maraming beses siyang grade conscious eh.
Mm.
Hmm?
Ha?
Paano ba yun? Kasi kahapon, mga be, si, ano, nag-ano kami, may practice sa PE.
Oh. Kwink, kwink.
Puro ano.
Practice sa PE.
Akala
Tapos eh, alam ba naman, ayaw sumama sa amin, kakain lang. Sabi niya, may ano pa tayo sa PE. Pero yung totoo, nakiki, ano lang, nakiki-wifi.
Nag-wifi.
<laughs>
<laughs> Kasi nga nag-search ako para sa
Ah, yun yun!
Oh, napaka, masasagasaan na lahat.
CWTS.
O, tignan mo, si WTS, napaka-grade conscious.
Oo. Siyempre, kasi kailangan mag-grade requirement yun.
Kung nakikita nyo dyan sa <laughs> final grades niya.
Tignan mo.
<laughs> Baka na.
Basta pakita ko sa inyo ah, final grades. Ito, yan. Final grades, final exam, PE, GMRC, UTS, 1.5. O, diba? Nire-record pati, ay, nire-record pati yung grade.
Grabe. Siyempre, kailangan yun.
Baka makalimot.
Ay, ako kahit makalimot, okay lang.
Oo. Di,
Kasi lagi naman ako nakakalimutan.
Pero mahirap pag nakalimutan ka na.
kung di. <laughs>
<laughs>
Yan, yan
Ano na, next na,
Ayun,
tayo eh.
next.
yan. Oh, next na, next na.
Go na. 1, 2, 3. <laughs> Charot.
Ikaw muna.
Kasi sino sa tropa
Ikaw na.
Humarap sa atin.
yung pinakaiyakin?
Pinakaiyakin. Sino ba yan?
Oh.
Dan, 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 dan.
Ayoko magturo
<laughs>
Sino?
pero parang oo nga.
Parang gusto ko siya na lang yung umamin kung sino siya.
Oo nga.
Hindi yung
<laughs>
Ah!
nag-in denial pa.
Oo nga.
Sorry po. <laughs> So yun, sorry po.
Ikaw ba yun? Ikaw ba yun?
<laughs> Kasi feeling ko ako yun. <laughs>
Ah,
Pero meron pa isa eh.
halo,
Ah.
sino?
No! Sino?
Ay, eto!
Meron pa isa!
Bakit
Siya.
Ah, siya!
Wow!
Oh.
mo? Bakit ako?
Yung ano, yung kay ano. <laughs>
Ay, ba't hindi ko alam yan?
So, yun. Yung sa scholar ba yun? <laughs>
<laughs> Yun pala, scholar pala ang
So, yun.
Kamay nga.
dahilan.
O, di ba ang babaw? Scholar.
<laughs> Be, malaki kasi yung 3,000 yun.
Oo, 3,000 nga.
Ah, 3,000 yun.
Sayang yung grant.
Tapos iniwan lang ako.
Mas malaki pa sa refund natin.
Oo, yung refund namin 300. Ang haba ng pinila. Yung scholar, 3,000. Kaya iniiyak na yan.
<laughs> Tsaka may papansit doon.
Oo.
Kaya,
Binigyan nga niya ako pansit eh.
Oo. So, ayan, next na.
oh, may nagtanong ba? <laughs>
Next na, ito na.
Next na.
Sino sa tropa yung pinakamatakaw?
Patricia!
Hoy, ikaw yun!
Wikir!
Ang kapal mo, kakakain lang, kakain
Wala.
Uy, tignan
ulit.
Hindi halata sa katawan.
mo yung katawan ko sa katawan ni Patricia.
Wow, kahit ganito katawan ko
Eh, be,
Hindi halata sa katawan.
eh.
kasi every time kasi na kumakain kami, lagi siyang may extra rice. Tapos, di ba, pag sa <laughs> Amelitos kami kumakain, ha? Ano nyo kami, sponsoran.
Oo, pares lang naman kayo eh.
Wow, parehas tayo.
Ang lakas magkanin. Kakakain lang, extra rice kagad. Extra rice po.
Eh, kasi naman sa kain ng kain, kakain ng kakain ulit.
Ito naman si Gravy. Oy, hindi. Hindi ako, tignan mo naman yung katawan ko.
Hindi naman sa katawan yun.
Hindi naman napuprove sa katawan yon.
Ha, dito.
Oo, mag-away pa. Dito nagtapos ang aming friendship.
Wala na, sira na to. Tama na tong first vlog na to.
So, yun.
So, next pa.
Saan ba?
Ano pa?
Ikaw nung basa?
Sino, asa na ba?
Sino
Sa tropa nyo ang pinakamaganda, ano?
Ay,
Nagmamaganda!
nagmamaganda?
nako.
So, yun. Nagmamaganda. <coughs> Mami na yun.
Ay,
Ang mami na. Sige na.
ayan, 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 nag-iinarte na.
Yun o. <laughs>
Hoy, hindi ako nagmamaganda kasi alam kong maganda na talaga ako.
Yung, what? Yung nagmamaganda ba yun yung kada, ano, kada nagkikilay agad?
Wow. Pero parang ito din yun ah.
I know!
Ito din yun ah.
<laughs> Kada oras nagkikilay, gano'n.
Oo.
Wala akong pangkila.
Parang laging may date, gano'n.
Ah, oo.
Tapos meron pa yung pabebe effect doon.
Ah.
Hoy, hindi, ate. Hindi ako yung ano.
Tapos yung kahapon, nag-lipstick pa ba eh. Kakain na tayo, tapos aalis tayo.
Oo.
Tapos siya lang yung nag-lipstick.
Tapos nalaman lang na,
Kasi nga, oo, kasi nga pupunta yung jowa.
Hindi ko pa alam din na pupunta yung jowa ko noon,
Andun pala yung jowa.
Ah?
te.
Ay, nako.
oh, hindi.
Nag-text lang siya nung kumakain na tayo.
Oh, nako.
Hindi. Pahingin polvo.
Ah!
<laughs> Mga linyahan mo ah.
<laughs> Oo nga.
Hindi, pero yung totoo nagmamaganda sa amin si Trisha.
Na, mukha mo.
Kasi nung nagpunta
Alam
Ay,
kami ano nun,
naman.
grabe yung next question.
nagpunta kami Pamarawan nun, sabi ba naman, "Bebe, kamukha ko si Kaori.
Oo.
Tawagin mo nga ako Kaori." Kunyari, ano, kunyari ako si, ano, si Kaori, ganun, ganun. Bet, gawin natin, gawin natin. Tawagin.
<laughs>
Kaori pala yung from PBB.
Kaori.
No.
Kaori, Kaori, ikaw ba yan?
Yes, Belle?
O, di ba? Sabi ko sa'yo, nagmamaganda talaga.
Oh. <laughs>
<laughs> To naman eh. Alam naman nila na <laughs>
Ang lakas ng loob eh, no?
Malakas ang loob. Kung sino-sino babae ginagaya niya.
No, so next na tayo. Baka magkaanoan pa tayo.
Ayoko na ng next question.
Walang iiyak sa next question na.
Kakaibara na yan.
<laughs> So, go. Ikaw na magtanong.
Sino sa tropa niyo yung hanggang ngayon di pa rin nakaka-move on?
Sino kaya yun?
Oh.
Oh, kung
Oy.
Amin ako talaga.
di rin
Rin tayo
Tayo sa huli.
tayo sa uli.
Oh, di ba?
<laughs>
May sound effect na kami.
Ah.
Wala, ay mahirap pa kami. <laughs> Ngayon pala kami magpapayaman.
Di, do it yourself.
Pakanta-kanta na lang muna.
Hindi, hindi, hindi.
No, no,
Pinapaligoy-ligoy pa ni Patricia eh.
Woo, kunyari pa.
pero sino ba talaga?
<laughs> Sino nga ba?
Yung naka-blue.
Oo.
Ay, ako ba yun?
Sino yun?
Huwag daw tayo maingay.
Moment of silence.
Ah, go na.
Sino?
Ewan ko ba?
Tere, sayang yung memory ko, bes! Sumagot na kayo.
Siyempre, si Patricia.
Oh, syempre.
Bakit, bakit, bakit?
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 Paki-explain.
Bakit
Kaya,
Bakit? Gusto kong paiyakin eh.
hindi kasi bago pa lang.
Ah, bakit?
ah.
Sayang yung memories eh.
Fresh pa, ganun.
Ba't ako kahit bago lang, hindi naman.
Bakit? Eh, may boyfriend ka na eh.
Kasi madami kang reserba.
Ay, sabi ko, share ba?
<laughs> Parang, maserver.
<laughs> Buset.
Aga.
Next! Ayan na!
Ne, sino sa tropa niyo ang pa-strong, feeling di marupok?
Ang pa-strong feeling di marupok. Sabihin ko na ba?
Ah.
Sabihin ko na.
Sabi natin.
Sige, 1, 2,
Yung hindi pa
2, 3.
3.
natatawag.
Ting!
<laughs>
<laughs>
Ay.
Pa-strong daw, no?
Mas strong naman talaga, parang di marupok eh, no?
Oh, yan lang.
Gusto ko na talaga umiyak. Hindi ko na kaya yung mga nangyayari ngayon.
Sabi, wala akong pakialam.
Mag-usap naman tayo, maglabas tayo ng sama ng loob.
Oo, maglabasan naman tayo ng loob.
<laughs>
Ano bang gagawin natin? Magchismisan. Hindi, maglabasan na lang tayo ng sama ng loob.
Yung ang sarap siguro sa ano, sa mountain daw na nagsasisigaw
Oo.
Oo.
para daw magsabi ng sama ng loob.
Maglabas ng loob.
Oo na.
Ay! <laughs> Ayan.
Ayan.
Amin
Umamin na po.
natin na si ate.
Sino?
So, next.
Sino?
So, yung tropa nyo ang galante.
Ate
Ah, wala
Ako yun,
May!
dito.
ako yun.
Wala dito, wala dito.
Wala dito.
Si Ate May.
Pero si Ate
Si
Insert na lang,
May.
Ate May
insert.
So, yun, si Ate
talaga yung pinaka...
I-insert ko dyan.
May.
Just wait. Eto ah. Ting!
<laughs> Kanina mo papa-edit yan. <laughs> Natayo agad ng edit.
Edit natin kay Oliver. <laughs> Shout out kay Oliver Best.
Oo.
Yayaman tayo.
Yes.
Hindi, tsaka meron naman tayong pang ano eh.
Kung...
Go! <laughs> Tayo.
Mukha niya, ano kaya?
Next na! Ano?
Si Ate May talaga yon.
Mamaya hindi pa tayo i-edit eh.
Kasi may asawa na si Ate May.
At saka, binobonchon niya kami.
Tamang bonchon
So,
Tamang
lang.
bonchon lang. So, pag kung makikita mo to, Ate May,
bonchon lang. Tamang libre lang sa McDo.
Kain ulit tayo.
baka naman. <laughs>
Baka naman may susunod pa.
Baka naman inasal naman.
Malapit na po mag-final.
Kasi nung kumain kayo sa inasal, hindi ako kasama.
<laughs> Malapit na po mag-end yung finals.
Oo nga.
Yes.
<laughs>
Siya, sa Friday na.
Baka naman, ate, oh.
Baka naman matuloy na yung pastry chef namin.
<laughs>
<laughs>
Yung sabi mag-iipon daw, wala.
Eh, ba't sino ba nagplano ng ipon?
Go na.
Sino ba? Si Ate May.
Sila.
Oo, hindi oh.
Sila ate.
Sila Ate May, sila Ate Ella, tsaka si Ate ano.
So, ay nagkwentuhan na tayo dito. <laughs>
So, ayan na. Next na.
Next.
Pa-edit ba natin yan? Hindi na ano.
Sino sa tropa nyo ang may pinakamagandang ugali, walang halong plastikan? Ako yun.
No, me.
Di, syempre.
Wow!
<laughs> Ang grabe.
Ano ikaw?
<laughs> So, sino nga ba yun? Walang halong kaplastikan.
Ano?
Di, seryoso yung usapan dyan, no, be?
Hindi kasi. Best.
Wala na plastikan.
Seryoso, best. Walang halong kaplastikan.
Sino?
Sino?
Ako talaga yung pinaka may magandang ugali sa
Ayan.
Di, pero hindi tayo seryoso ka ba dyan?
atin.
<laughs>
<laughs>
Best! Minsan lang ako magseryoso, tas ginaganon mo pa ako.
Hindi tayo nagbibiroan dito ah.
Oo.
<laughs>
Seryoso yung tanong, makita mo walang haha, di ba?
Hindi.
<laughs> Sino nga?
Sino ba? Yung naka-red.
Sino ba?
Naka-red.
Yes!
Yes, oo.
Nakamuron kasi ako.
Siyempre!
Oo. <laughs> Si ate, oo.
Bait nga si ate. Tingnan mo naman.
Na, baka ba niya?
Ang tahimik-tahimik naman.
Baka <laughs>
<laughs> Oo, mukhang ano yan. Di ba ito yung, oo, nasa lalagpas yan sa,
Mukhang di gagawa ng masama. Pero kaming tatlo.
lalagpas sa... <laughs>
Mukhang magnanakaw kami mamaya sa
Hoy,
ay, hindi.
7-Eleven.
ikaw lang!
Hindi, ganito kasi yung ranking.
Ikaw lang!
Si Ate May, ay si Ate Arlene, si Ate May, si Trisha, si Patricia, si Ricky yung pinakamababa.
Si Patricia muna!
Oh!
<laughs> Bes! Di nga ako naglalabas ng sama ng loob sa inyo.
Oh, sige na, oh, tama na.
Oh, baka dito ba maglabas?
Hindi! Bes!
Hindi, ako yung pinakamabait kasi you know why. Kasi nung pumunta kaming Robinsons, Malolos, sino ba kasama ko nun?
Why? Oo.
Ikaw ba yun? Tsaka ikaw? Kasama ko din ba, te?
Mm.
Nung napagalitan yung ano, nag-jaywalking kami.
Nag-jaywalking tayo?
Oh.
May ambulansya.
<laughs> Naku, no.
<laughs> May ambulansya. Jaywalking kami. Tapos sabi, may tamang tawiran po tayo mga ate.
Sabi, may tawiran po tayo.
Kasama ka ba nun, te?
Oo. Tayong apat, tayong apat.
Ikaw kasama. Tayo, kami ngapit pala yun. Mga takot na takot!
Mama.
Ako, mabait ako eh. Alam ko naman, di ako gumagawa ng kasalanan kaya di ako natatakot.
Kaya pala ikaw pa yung nagsimula.
Kaya nga ikaw yung leader eh.
Ah, ikaw yung pasimuno.
Ikaw yung leader ng jaywalking, di ba?
Ako nagturo sa kanila tumawid.
Ganyan yung kasama ni Sariko.
Wala naman tayong ID, pwede na yan. <laughs>
Hindi naman tayo naka-uniform.
Oo. Ayan, so yon.
So, yun.
Last question.
Last na ba?
Dun, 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 dun.
Sino sa tropa nyo ang pikunin?
Pikuni.
Sino ba?
Oh, sino ba?
Sino yung pikon?
Gusto niyo bang magsalita na ako?
<laughs> Gusto niyo bang
Sino?
Sige nga.
Go.
banggitin pa namin to?
Letter P A T R C
Sino na ba yung letter P yung pangalan dito sa...
Oo.
I A. Patricia.
Bakit naman siya naging pikunin?
It's not me! It's not me.
Ano, yung first time na napikon siya sa amin ni Trisha.
Ay, hindi ah.
First time! Alam mo kung ano yan?
Nakalimutan ko na yun.
Ay, yung hindi tayo pinapansin.
Nagpapasama bumili ng Dunkin' Donut.
Hindi niyo ako sinama. Ah, hindi niyo ako sinamahan.
Hindi natin sinamahan.
Ah, oo.
Kasi kakagaling lang natin doon.
Ah, oo.
Alam mo, na-bad trip kasi gutom.
Yun yun.
Sabi ko sa inyo siya yung pinakamatakaw.
Ah, oo.
Sinamahan ko, di.
Kasi naman eh, nagugutom na ako tapos
Tapos eh, ayaw magsalita. Tapos sinamahan ko. Tapos hindi ako pinapansin. Ano silbi ng sinamahan ko? Buset!
Oh, your word.
Ay, pang ano lang to, pang matatanda.
ay, ay.
Sorry, sorry.
So, doon pa nagtatapos ang ating ano yun?
Ano?
Anong tawag dyan?
<laughs> Ano tawag doon?
Vlog.
<laughs> Hindi, yung ano, Guess Who, yun.
Ah, guess who? Guess.
Guess Who Challenge.
Guess who? So, for more, ano so,
Gaano namin kakilala ang aming mga kaibigan. Yan, so for more, subscribe.
ano, for more, <laughs>
Ano? For more
Subscribe.
eh!
videos?
For more videos, please subscribe us.
For video.
Please comment below. Dun, dun, dun. So, yan. Ako pala si Ate Riquier.
Ate?
Ate,
18 pala. Ay, 19. 19, 19.
agaw na. Trisha.
Patricia?
Arlene.
Yan. Kami po ang mga bebe na walang bebe.
Bebe! Oy, may bebe ka!
Bye-bye!
<laughs>